Bistado ang milyon-milyong pisong halaga ng mga smuggled umanong prutas at gulay sa apat na warehouse sa Maynila. Ang nagtimbre niyan, mismong mga magsasaka na nalulugi dahil sa smuggling. Nasa frontline ng balitang yan, si Faith Del Mundo.
Samot-saring smuggled umanong prutas at gulay ang tumambad sa mga operatiba ng Bureau of Customs at ng National Bureau of Investigation matapos nilang salakayin ang apat na warehouse sa Maynila. Tatlo sa mga warehouse ay nasa Binondo, habang ang isa pa ay nasa Tondo. Kabilang sa nakitang produkto ang mga broccoli, mansanas at repolyo. Mayroon ding kiwi, strawberry, bell pepper, cauliflower, kamote at mais. Sa kabuuan, nasa limang milyong piso ang halaga ng tumambad na agri-products. Labis daw na makakaapekto sa mga local farmers, oras na maibenta yan sa merkado. Sa itsura pa lang daw ay kita ng galing sa ibang bansa ang mga prutas at gulay.
Sobrang laki ng mga produkto nila kumpara sa ating mga lokal na produkto. Sa, sa mga carrots na naobserbahan namin, ah, masyadong malilinis ang mga imported carrots kung mapapansin nyo, at wala sila yung pinakatangkay ng carrots. Sa mga broccoli naman, masyado sila, masyadong may kalabnawan o may kalabuan yung pagka-berde nila.
Mismong mga local farmer daw ang nagtimbre sa mga otoridad tungkol sa smuggled agri-products. Inaalam pa ng customs ang pagkakilanlan ng mga may-ari ng kontrabando. Tanging mga staff lang kasi ang naabutan sa warehouse. Giit nila, hindi nila alam na smuggled ang mga ito.
Pumasok lang po ako dito. Wala po kami idea doon sa may-ari. Ang Pilipino naman po siya.
Posibleng maharap ang may-ari ng warehouse sa reklamong paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act at Anti-Smuggling Law kung mapatunayang iligal na ipinasok sa bansa ang mga produkto. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.